Time check, January 7, 2025. Time sa first lumabas is 8:50. So ang hula natin guys is 9 to 10. So malapit na malapit yung hula ko, no. So low tide na kasi guys. Nanganganak na. Nahayaan ko lang siya guys. Ayan guys, pangalawa.
Pila na kabuok we?
Tulo pa. Ako'y pagsugod.
Ah.
Humabol pang 11. Ayan, so 11 guys, may humabol na batik-batik din. <laughs> Ayan, so 11 na po yan sila. Wow. Very nice. So, 11. May guys. 10, 11. So, 10 nga lang yung okay na ako. 11 pa kaya. So, okay okay.